Magandang araw, may gagawin ho tayong ano. Ito, pressure gun, water, electric to, di kuryente. Ang problema nito, ito, may tubig to, ayan, oh. Hindi na lumalabas dito yung pressure ng tubig, hindi na lumalabas, kaya hindi na nila magamit. Saksak natin. Ito ang ano niya, ng pinakapindutan niya para gumana. Ito. Pindutin natin. Yung pinakadulo rito ay lumabas yung lakas ng pressure ng tubig, hindi na lumalabas dito. Ayan, ganyan na lang siya. Kaya hindi na nila to magamit. Kaya pinatingnan na pinagawa. Baklasin natin. Tanggalin muna natin tong pinaka-pitchel niya, yung may tubig, ito. Ayan. Ayan, ayan ang tubig niya, ayan, oh. Ayan. Ayan, ayan ang yung pinaka-pyesa niya sa loob. Ito yung pinaka ano niya, yung motor para yung tubig dito, maano niya, ma-pressure niya lumabas. Dito lumabas. Saksak uli natin siya. Ayan. Pindutin natin yung power. Ayan, ganyan lang siya. Okay naman yung motor kasi nagba-vibrate naman tong yung pinaka-pressurize niya. Kaya walang problema sa motor. Bali tututok tayo sa dito sa mechanical niya dito.
Kaya ba nila ba?
Ayan, ito yung mechanical niya. Dito sa may pinakatabo niya. Ayan. Ayan. Ito yung mga itong mga spring na to. Tsaka to, ito yung naglalabas ng pressure niya ng tubig. Bale ito ang lilinisin natin ito.
Bali ito ang ano niya, ang laman ng mechanical niya ito. Dito sa ano, sa para ano, para lumabas yung ano, yung tubig niya na ditong malakas na galing dito sa may pitchel, ito lang siya. Ayan, mga yan. Bali ang nakikita kong problema ito. Ito yung butas na ano eh, nag-aano sa kanya, yung nagpe-pressure na galing sa pitchel. Dito sa ano, dito siya nagmumula. Ayan. Tapos itong mga spring yan, okay, okay naman, wala naman siyang bale, wala naman putol na ano, na spring. Bali mga ganito lang, ito mga to, susundutin natin para lumabas uli yung tubig niya. Ayan o, nasundot ko na yung butas niya rito. Tsaka ito yung pinakamaano, isang maliit na butas din dito para sa mga pressure niya sa tubig. Yan, okay naman yung ano niya, yung mga ano niya, mga spring niya. Bale, gagawin na lang natin, punasan natin to at ibabalik na natin siya sa ano, sa pwesto niya. Yan. Bale ito, itong malalim na to, ito. Itong malalim na to, kailangan na nakaano siya dito, ito. Yung niluwag ko kanina, kailangan nakasakto siya.
O ayan, naibalik na natin yung mga spring tsaka yung mga ano niya, yung mga pin. Ang gagawin natin ngayon, isusubok natin siya kung ano, kung may lalabas na siyang ano, tubig dito, yung pressure ng tubig niya kung lalabas na rin. Saksak natin. Pindutin muna natin to. Ayun o. Lakas naman. Ngayon ang gagawin natin, babalik na natin itong ano, itong pinaka-pitchel niya, may tubig. Ayan. Bale ang gagawin natin ngayon, pagaganahin na natin siya kahit wala itong takip. Ayan, ayan, okay na siya. May lumalabas ng tubig ulit dito sa ano, sa dulo ng ano, sa dulo ng pressure ano to, yung pressure gun na to. Magagamit na uli nila ng yun ang may-ari ito. Ayan. Sige po, maraming po salamat sa panonood. Basta watch lang po kayo, share and subscribe po sa mga ginagawa ko para at least lahat masusubaybayan nyo. Sige po, maraming po salamat.